Hello, hello mga katigang. Nasa reception kami ng award. Yung pagkakuha ko ng award. Ito yung ano namin. Yung sushi namin. Iikot muna tayo. Yung mga sliders namin. Ito yung ano namin, bar namin. We have something over here. Is brown gravy,
Going on.
Calzone. My son is here with me. Stewarding. Yan. Andito kami sa taas. Andito kami sa 32nd floor. Ayun. Ito yung view ng ano, ng 32nd floor namin. Yun yung ano, yung runway ng San Diego Airport, International Airport. Ayun. O, kukuha muna kami ng kakainin. Take something na kong. What do you want to eat? Okay, okay, kakain kami. Bye-bye.